Magandang araw! Ang ating reflection ngayon ay matatagpuan sa Philippians 2 verses 19 to 24. Disciple Maker and Disciple. Ipinapahayag dito ni Paul ang kanyang naisin na papuntahin si Timothy sa Philippi upang makatanggap siya ng encouragement patungkol sa kalagayan nila. Sa ating buhay Cristiano, pinaalala sa atin ng talatang ito na kaligayahan na ng mga lingkod ng Panginoon na makatanggap ng encouragement mula sa ating mga believers na kanilang pinaglilingkuran. Nakakapagpasigla sa mga manggagawa na malaman na ang kanilang mga tinuturuan ay patuloy na lumalago sa kanilang pananampalataya at ito ay nakikita sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Kailan natin huling nabigyan ng encouragement ang mga tumatayong leaders ng ating church? Si Timothy ay matagal nang kasama ni Paul sa gawain at ito'y tinuturing na niyang anak. Siya ay tunay na na-disciple ni Pablo. Kaya naman naniniwala siya na karapat-dapat lamang na si Timothy ang kanyang ipadala doon sa Philippi, sapagkat nakakasiguro siyang may tunay na pagpapahalaga si Timothy para sa kanilang katayuan. Makikita rin natin dito ang kahalagahan ng discipleship na katulad ng pagpapalaki na ginawa ni Paul kay Timothy na nakapagtuturo din sa iba ng mga katotohanang kanyang pinagyaman sa kanyang puso. Sa ating panahon ngayon, masasabi ko na ang pagiging disciple ni Kristo ay walang pagkakaiba sa mga disipulo noong panahon nila Paul. Tayo ay tinuturuan, sinasanay at binigyan ng mga kasangkapang maaaring magamit nang sa ganoon magawa naman natin ito sa iba. Tunay na mahirap maging disciple at makapag-disciple sa kasalukuyan. Napakaraming mga distractions sa buhay. Hindi naman ibig sabihin na ito na ang ating magiging excuse para hindi makasunod kay Kristo. Mahalaga lamang na laging paalalahanan ang ating sarili na ang mga ginagawa natin ay hindi naaayon sa sarili nating agenda. Ang ating agenda bilang disciple at disciple maker ay upang ipamuhay ang agenda ng Panginoong Hesus sa ating buhay na siyang makapagbibigay kaluwalhatian sa kanyang pangalan. Ang buhay nila Paul and Timothy ay magandang halimbawa ng isang disciple maker at disciple na parehong may pagpapakumbaba at malalim na pananampalataya sa Panginoon. Ang tanong sa atin ay, mayroon ba tayong dinidisciple ngayon? Sa huli, binanggit din ni Paul na nagtitiwala siya na loloobin ng Panginoon na siya man ay makadalaw sa mga taga-Philippi. Napakainam isipin na sa Panginoon, lagi tayong may pag-asa. We always have something good to look forward to sa ating lakbayin dito sa mundo.